Sinabihan ko pala yung mids namin dito mga doy na tingin kasi mag-i-invade ako kay delikado marami to. Ah, di putar mga doy, kita mo naman yan oh. Lumugpot na yung dalawa dito kakampi ng core nila mga doy. Nyaon sao naman nato ni. Tumawid na ako dito sa kabila mga doy kasi puntahan na naman natin yung raid niya mga doy. Guluhin na naman natin yung kinabuhi niya. O, di ba? Nandito pero marunungin din mga doy. Oh, tamang backyard din talaga siya. Mataas din talaga ang pangutok niya mga doy. Pero dili na intawan niya mga doy. Sure ball yan. Agoy, kang sakit naman inuan siya dayon.
Ikaw na nakaperwisyo, ikaw pa galit ha?
Nagigil ka.
Nainggit din yung iro mga doy kaya nag-invade sana siya dito sa kakampi ko niya unsa pa'y lain natong buhaton ani. Kaya nilupa ko siya rito mga doy, tapos nilambalos-ambalos ko ginagmay. Tapos lumugpot man yung taon yung gautot mga doy, pero yung flicker ko ah, tinulak ra gid taon ako mga doy. Pero kay maisugin yung gautot mga doy, sumukol ako gamay tapos dumalagan ako kaya peligro ang kinabuhi ta mga doy. Pero bago ang lahat, duma muna tayo. Maraming salamat sa iyong oras kung tatapusin nyo pa ug wala pa ka nakapag-subscribe. Ay nagpagkulatin tao na sabihan pa kita. Andito naman pala yung iro mga doy, kaya gulat-gulatin lang natin to. Ay lumugpot na naman yung gautot mga doy. Akala siguro niya kaya niya akong bigyan. Ang hindi niya alam, hindi talaga mga doy. Yun talaga ang totoo mga doy. Tsaka pa kayo mag-respawn na timbalong na yung ninyo. Ay naunsa man taon yung pangutok nyo mga doy. Dito na nagsimula yung gigil nila sa akin mga doy. Tingnan yung maigi mga doy kung anong gagawin nila sa akin. Pero siyempre kay makusugin akong dumalagan, kaya dumalagan ako dito. Tapos sinabol talaga ako ni Gautot. Buti na lang activated yung console ko mga doy. Kaya yung skill ng carry hindi talaga tumama. Tapos lumugpot siya. Sos Mariosep, naunsa naman in taon ning hindi man sila makahabol sa akin mga doy.
Saan ka ba nakatira dito?
Respawn na pala ako dito sa top mga doy kasi pinagtulungan nila yung kakampi ko rito. Eh lugi man talaga yan kaya nagtipi-tipi ako para lumagot sila. Sus, kay lumagot talaga. Aguroy! Tumabang kayo sa akin dito mga doy. Mintras na buhi pataan eh. Hindi ko talaga alam kung paano nangyari yun. Basta dumalagan lang ako. Hinabol ko na yung iring dito mga doy. Naglag man siguro to. Uy kaso di putar, patibong lang pala ng kulukoy na yon. Sos Mariosep. Pero siyempre, pagsubok lang yan pag ganyang mga sitwasyon mga doy. Anong ang silbi ng pagiging top 1 global marathon natin kung hindi tayo makadalagan? Gigil na gigil talaga sila sa akin. Lahat ng skill dito talaga binigay sa akin. Pero andito pa rin buhay. Kaya sinabihan ko sila na gigil na gigil kay mga doy ah. At dahil gigil na gigil sila sa akin, yung turi na lang nila yung panggigilan ko rin mga doy. Ay, unsa pa man di ay. Maghahion lang kasi tayo, wala naman tayong damage mga doy. Naunsa naman yung taon mo ni oy.
Ganyan lang mag-Hilda mga doy. Kailangan guluhin mo lang talaga sila para mawala talaga sila sa kanilang mindset ba. Ay naunsa naman yung tao ni. At dahil yung execute natin pulado pa, ay nako po, pag sumipyat pa ako mga doy na Mariosip nagkikain na. Execute na lang ang puhunan natin tapos sumipyat pa, eh sanla natin yan pag mangyari yan mga doy. Pag magpadala kayo ng emosyon mo sa gigilis kay Hilda mga doy, ganito talaga sasapitin nyo. Makadungog talaga kayo ng defeat mga doy, pero sa akin, victory yan siyempre, unsa pong di ay.